Okay, bakbakan muna tayo dito sa mga clockwise. Boom. Boom. <laughs> Uy, boom. Dash lang pala. Uy, next floor. Ito parang elemental ano. Elemental competition siya sa MU. Boom. Up, dash. Boom. Huwag kang tatakbo. Uy, boom. Sorry, boss. Matay ka. Uy, huwag kang tatakbo. Boom, sorry. Boom, lusaw. Oh, makunat ka ha. Huwag kang tatakbo. Boom. <laughs> Boom, patay. Boom. Uy, uy, makunat. Uy. Wah, makunat to ha. Boom. Boom, boss. Lusaw. Ito dami. Boom, boom, boom. <laughs> Uy. Ayan na ginagawa mo dyan. Ito, ito, ito. Ano ginagawa mo dyan? Boom. Uy, boom. <laughs> Boom. Ang ganda nito. Up, dash. Boom. Boom. Patay. Boom. Boom. One hit delete to in Explorer. Fourth floor na tayo. Tapos number 3 tayo sa ranking mga boss. Boom. Huwag lang muna tayo makasalubong ng halimaw. Boom. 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 Tabi. Boom. Tabi. Pasensya na. Boom. Uy, sorry boss. Boom. Nandyan ka pala. Boom. Dash. Uy, takbo hanggang may lupa. Boom. Laser beam. Boom. Ba, hindi namatay yun ah. O yun. Boom. Uy, nabawasan ako dun konti. Medyo masakit-sakit yun ah. May nagta-top up. <laughs> Wait lang mga boss, nasa ano pa ako. Nasa event pa ako. Saglit lang. Yun, next floor. Fifth floor na tayo mga boss. Number 2 na tayo. Malapit na tayo mag number 1 na. Boom. Hinarangan na natin yung pasukan. Whoop, dash. Uy, sorry. Dan boss. Uy, wait lang. Wait, replay natin konti. Shoutout dun kay boss. Wait lang. Oh, naging number 4 tuloy ako. Sayang. Number 5. Lakas tumakbo nun, oh.
Sayang, naging patap 1 na sana tayo kanina. Witches. Boom, napagamit tuloy tayo ng ano dun ah. Huwag na, huwag na tayo muna dumampot ng chest. Pero sayang yata. Damputin na natin. Ay, may umaatake sa akin. <laughs> Namatay siya. Huwag kang aatake sa akin, boss. Busy ako sa pag-claim. Huwag na nga, tapusin na natin, mga boss. <clears throat> Boom. Number 5, sayang yung ano natin. Paggamit tuloy tayo ng God. Automatic. Floor 7.